Kabanata 2. Heartstrings sa Bonded Studio. Si Brian ay sakay ng isang taxi patungo sa Platinum Penthouse, isang marangyang condo building na kalimitan ay puro artista at negosyante ang mga nakatira, na kung saan ay isa rin siya sa mga nakatira doon. Siya ay pumasok sa kanyang condo na may matamis na ngiti sa kanyang mga labi. Hinubad niya ang kanyang sapatos at dumiretso sa banyo, habang humuhuni ng isang awitin at sinimulan na niya ang regular niyang pag-aalaga sa kanyang buhok at katawan na karaniwan niyang ginagawa tuwing gabi. Hinugasan niya ang kanyang mukha, tiningnan niya ang kanyang sarili sa harap ng salamin. May kakaiba siyang saya na nararamdaman.
Bakit napakasaya ko ngayong gabi? Hindi nga, hindi ko mapigilan ang aking sarili na isipin ang babae na nakilala ko sa lumang hot spring. Ah, sa tingin ko may crush na ako kay Heart.
Tinawanan niya ang kanyang sarili habang siya ay nagsisipilyo ng kanyang mga ngipin. May pilyong ngiti sa kanyang mga mata.
I mean, it's not like we're getting married or anything, just a little crush.
Pagkatapos ng isang oras ay natapos din siya at lumabas sa banyo. At tinutuyo ang kanyang buhok ng tiwalya habang nagdadalawang isip kung magpapadala ba siya ng mensahe kay Heart o antayin na lang siya na siya ang padalhan ng mensahe.
Okay, Brian, kaya mo yan. Isang simple goodnight gift lang. Just a simple goodnight gift. Can't hurt, right?
Pinili ni Brian ang isang cute na gif ng isang inaantok na kuting, pinadala niya ito ng may ngiti bago siya humiga sa kanyang kama at patuloy siyang ngumiti ng mag-isa na parang tanga. Samantalang si Heart naman ay nakarating na rin sa Serene City Flat, isang simpleng apartment building kung saan naman siya ay naninirahan. Siya ay pumasok na sa loob ng kanyang inuupahang apartment habang namumula ang kanyang mga pisngi dahil sa di nila inaasahang pagtatagpo ni Brian. Inilapag niya ang kanyang bag sa sofa at kinikilig siya habang naalala ang gwapong mukha ng binata.
Anong nangyayari sa akin? Di ko pa ito nararamdaman sa kahit sinong lalaki.
Namamangha niyang sabi sa kanyang isip.
Sasabihin ko ba ito kay Luna? Wag na lang at ibubuyo niya akong lalo kay Brian.
Nagdesisyon siya na pumunta sa kusina, binuksan ang frigidaire at kinuha ang salmon at salad. Ininit niya ang kanyang pagkain at itinuon ang kanyang atensyon para sa paghahanda sa una niyang meeting kasama ang direktor at mga aktor para bukas.
Focus, Heart. Meron kang meeting bukas. Kailangan mong maghanda para doon, hindi mangarap ng gising tungkol sa isang aktor na sumulpot bigla sa harapan mo.
Makalipas ang ilang sandali, kinuha niya ang kanyang notebook, binuklat ito at binasa ang kanyang mga plano at pangarap para sa hinaharap. Nag-vibrate ang kanyang cellphone at ipinakita nito na may mensahe si Brian. Ngumiti si Heart nang tiningnan niya ito.
Magandang gabi. Hope your dreams are as sweet as you.
Nang tapos na niyang basahin ang mensahe ay nasambit ni Heart sa sarili,
Ah, how cute!
Tumugon si Heart sa mensahe ni Brian at sinabi ng malambing at casual ang kanyang mensahe.
Salamat, Brian. Sweet dreams to you too. Matulog ka ng mahimbing.
Ibinaba niya ang kanyang cellphone habang kinikilig-kilig at medyo mabilis ang tibok ng kanyang puso dahil sa palitan ng kanilang mensahe. Kinabukasan sa Bonded Studio, kahit ang karamihan ay abala, masaya pa rin silang nagtatrabaho. Si Brian naman ay naghahanda para sa kanyang photoshoot. Ang mga tauhan ay mabilis na inihanda ang kanilang mga kagamitan. Ang gwapo at kapwa modelo niyang kaibigan na si Sean ay masinsinan siyang inobserbahan at napansin ang pagbabago sa kanyang kilos at ugali.
Pards, anong nangyari sa'yo ngayon? Mukhang nanalo ka sa loto.
Pang-aasar ni Sean.
Dude, I'm just chillin'. No biggie.
Sagot ni Brian habang pinanlisikan ng mata si Sean.
Pero kita ko ito sa iyong mga mata, bro. You're totally in love.
Siguradong sabi ni Luca, isa pang kasamahan na modelo ni Brian. Nanlaki ang mata ni Brian sa gulat at sinabi.
The hell you talking about? I ain't in love.
Lumapit si Sean at nakangising sinabi.
Aminin mo na, tol. Yung pagka-bad boy attitude mo nagbabago na. Naamoy ko na ang tamis ng iyong pagmamahal.
Huwag niyo akong pagtripan.
Tugon at pagtanggi ni Brian habang hinahalukipkip ang kanyang mga braso. Tumawa si Luca at lalong pinagtripan si Brian.
Nakita kita sa lumang hot spring kahapon. Nag-aantay ka ng taxi kasama ang isang napakagandang babae. Tiningnan mo yung driver ng masama na tila sinasabing pag di mo nadala ng ligtas ang babaeng ito sa bahay niya, patay ka sa akin.
Naramdaman ni Brian ang pagpula ng kanyang mukha at sinabing,
What? Kakikilala ko pa lang sa kanya, okay? This ain't no love story.
Ang manager nila ay pumasok sa loob ng walk-in closet habang ang grupo ay nagtatawanan. Umiling-iling siya habang natuwa sa kanyang mga narinig.
Nagiging maginoo na ba ang ating bad boy?
Sa pagtatangkang itago ang nararamdamang kahihiyan, kinamot ni Brian ang kanyang batok.
Hindi, kumbaga, kakaiba lang talaga siya, okay? Pero, hindi ako in love sa kanya o kahit ano pa man yan.
Tinaas ni Sean ang kanyang kaliwang kilay.
Sure, Brad. Lagi mo lang sabihin sa sarili mo yan.
Diskumpiyado niyang tugon kay Brian. Habang ang mga tauhan ay nag-uumpisa ng iset up ang studio, si Brian ay tiningnan ang kanyang cellphone habang iniisip kung ite-text niya ba si Heart o hindi muna. Itutuloy. Salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli, sana ay patuloy niyong suportahan ang channel na ito. I-click ang subscribe at mag-like and share na.